Sabi mo, sir, pag masakit ha. Sakit. Medyo. Ah. Pero masakit yon. Namula yung gilid.
Opo. Pero sa kanila po, yun lang po. I mean, kapag hindi na po tumatagal, yun lang.
Hinilaan ng dry skin. Opo.
Kung nadaanan.
Pag kukunin.
Oo. Wala na.
Meron pa yan. Balikan ko na lang. Sorry, sakit?
Onti lang.
Okay. Ang laki pala ng ingrown mo na. Yan yung sinasabi mo sa ibabaw lang natatanggal.
Oo po, lagi po.
Natanggal na.
Hindi, tinatanong mo lang po sa ibabaw lang lagi natatanggal po. Oo.
Wait lang, sir ha. Sabihin mo pag masakit.
Hindi po. Kaya naman po tiisin. Hindi naman po sobra.
Sorry.
Sige po ba? Bush. Hindi pa tapos ba?
Hindi pa po tapos talaga. <laughs>
Putik. Pasad ka na, Bi, ah.
Hindi sinabi.
Baka mawalan tayo eh.
Baka bago magpasko, maganda yun.
Tignan ko natin. Pwede tayo magpaa.
Ay! Yan, dry skin sir yan. Medyo masakit din yan.
Sige po, sige po.
Meron pa po sa loob.
Ba yung dumi ng bimbo kanina? Sa'yo parang isang pako lang.
Panglahatan na yung sa akin.
Oo, sa'yo. Lahat na, sama na kamay eh. Sa akin isang paa lang, isang kamay eh. Oh.
Ay, saktan ka sir.
Hindi po, binaba ko lang po.
Tapos na yung washing. Balikan ko. Ay, sorry sir.
Sige po, sige po. Santa Rosa. Oh, Cabuyao din ata to. Sagad na, makita mo ni ate, parang kailangan pa natin magnifying glass.
Cute po.
Hindi ma'am.
Okay na. Konti lang.
Very classy. Very demure.
Ah, hindi ka na very dirty.
Hindi na very dirty.
<laughs>
Very thank you, ma'am.
Ito pa, ayan pa. Dry skin pa yan.
Pag dry skin, ma'am, ito lang, nandun lang din, kabilang dulo lang din po. Tapos ginugupit ko lang po ng nipper.
Wala bang live nun ng mga Senate hearing?
Wala, walang live.
Nilalabas lang nila pagtapos na.
Tapos,
Oops. Sorry, sir.
hindi, sige po, ako, nagkakamot na po ako. Wala.
Gulat.
Kanina, ay kagabi, pagtapos ng PBB, ayun na yung pinalabas, balita na.
Sa Tuesday daw yung kay ano eh.
Kigo.
Oo.
Sino ang ano?
Yung dalawa.
Sino ang apprentice?
Yung nahuling dalawa.
Tapos, yung mga attorney talaga gusto kong isagot eh. Di ba sabi nung isa nandito daw?
Eh kasi yun nga daw yung sinasabi sa kanya.
Dapat alam niya talaga yun.
Pero, ang dami na nagko-comment na makikita mo naman sa number eh. Kung ano yung pantawag sa'yo.
Oo nga.
Or baka naka ano, Philippine number pa din pero roaming, yung ganun. Kaya di ba sinasuggest niya na nandito ko talaga ako. May picture tayo, yung ganun, yung may proof.
Magpakita. Oo.
Eh, yung nagpanotaryo siya, hindi naman siya humarap. Hindi naman face to face eh, hindi daw bumaba ang sasakyan. Hindi mo pa din nakita.
Ito, sir, sabi mo. Manipis na to. Sabi mo, kung nasasaktan ka. Hindi, sir. Hindi ka nasasaktan. Yan.
Uy, sumagot ka.
Hindi po.
Natutulala ka na.
Sarap eh.
Pag mga ganito kasing dry skin, 50-50 na eh. Ibig sabihin, pwede na siyang magsugat.
Ano po? Ah.
Pero meron pa.
Pag tinatanong ko sa kanya, ma'am, nawawala na yung sakit eh. Kaya hindi na masagot.
Ayan o, ganito. Ayan, ayan o, ayan. Yan, konting sugat na yan. Sa paghila ng dry skin, kasi sumama siya sa dry skin. Pero hindi po yan mamamaga. Hindi ko na siya pwedeng ituloy kasi pag tinuloy ko yan, pero okay na yan. Lalim nga yun.
Mag-enjoy pa si ma'am sa kanyang client.